Magandang good morning sa inyong lahat mga Chuki na naman, saan mang sulok kayo ng daigdig. Ayan. And for today's video mga Chuki, nagpakulo lang ako ng tubig muna at ilalagay ko yung ating luya. Konting luya lang, pakuluan muna natin siya ng mga 5 minuto bago natin ilalagay yung ating karne para lumabas talaga yung katas ng ating luya mga Chuki. Takpan muna natin mga Chuki. Mga Chuki, amoy na amoy ko na yung ating luya. After 3 minutes lang mga Chuki. Hindi na umabot siya ng 5 minutes. Pagkatapos ilalagay na natin yung ating karne. So ito yung ating lamb mga Chuki. May mga bones yan. Ayan. Ito siya. Ito siya. Oh. Ang ganda ng karne niya mga Chuki, di ba? Ayan. Ngayon Chuki, pakukuluan muna natin siya ng mga 4 na minuto para tanggalin natin. 3 hanggang 4 na minuto lang mga Chuki para hugasan lang muna natin mamaya siya uli. Mga Chuki, after 3 minutes, ayan na siya. I-off muna natin yung ating gas at hugasan natin yung ating karne. Okay mga Chuki, drain muna natin yung ating karne. Ayan. Ayan mga Chuki, naamoy ko talaga siya. Yung amoy kasi nung karne na to is yung masangsang kasi hindi tayo sanay sa mga ganitong klase ng meat. So ang gagawin natin ngayon is hugasan natin siya isa-isa para mawala yung kanyang amoy. Ayan mga Chuki, at saka yung ibang fat din niya, nawala na siya. So mas maganda pag ganitong klase ng pagluto ang gagawin ninyo. Ayan mga Chuki, sa kumukulong tubig, ilalagay na natin yung ating karne. Ayan. Ikaw Chuki, pag meron kang lamb or karnero, anong luto ang gusto mong luto sa ganitong klase ng karne mga Chuki? Please comment down below naman mga Chuki. Ayan. So mga buto-buto na yan Chuki, hindi ko na siya iniwan ng maliliit para mas masarap talaga siya. Ngayon ilalagay na natin yung ating mga sangkap. Meron ako ditong leeks. Ayan. Tapos maglalagay ako ng bawang. Konting luya, pangtanggal din ng lansa. Tapos maglalagay tayo ng sibuyas, isang piraso lang. Nasa inyo naman yan kung gaano kadami ang ilalagay ninyong mga sangkap.
Pagkatapos naghiwa ako ng, ayan, 4 na pirasong kamatis yan mga Chuki para mas masarap talaga yung ating sabaw mamaya, para mamula-mula yung ating sinigang na ng lamb mga Chuki. Pagkatapos maglalagay na tayo ng lemon. Ipampaasim natin mga Chuki is lemon na. So ilalagay ko na rin yung lemon para habang pinapakuluan siya ng isang oras, eh talagang manunuot talaga yung kanyang sarap sa ating karne. Ayan. Saka sa sabaw mamaya, Chuki, ang sarap talaga nito. Ngayon, kung gusto ninyo naman yung mga tamarind cubes or any pampaasim, pwede naman yun. Pero kung gusto niyo talaga ng mas organic kasi walang preservative talaga ito. Ayan. Mas maganda talaga yung fresh na fresh sampalok or fresh na lemon. Ganyan. Pwede yan pampaasim. Kung meron namang kalamansi sa inyo, pwede kayo gumamit ng kalamansi mga Chuki nang walang problema dun. Tapos meron tayo ditong black pepper. Ayan. You can use whole, pero kung gusto naman ninyo ng powder, pwede. Pero I suggest mga Chuki, sa mga paminta niyo, kung meron kayong blender, mas mainam na mag-blender kayo, bumili kayo ng mga buo, tapos i-blender ninyo. Ayan. Maglagay kayo ng konting asin mga Chuki. Kasi pag na sarili mong blender talaga yung paminta, 100% yan na walang ibang halo. Kasi yung iba kasi mga Chuki, hindi natin alam. Haluan nila ng arena, ganun. Tapos maglalagay tayo ng sili mga Chuki. Ayan. Pakukulan natin siya ng isang oras. So tatakpan muna natin, okay? Mga Chuki, after 1 hour, gulat kayo, no? Tingnan na natin yung ating niluluto. So, ayan mga Chuki, oh. Sarap. Ayan, no. Halos mahiwalay na yung laman, no. Ayan. So, ayan mga Chuki, pag ganito na, luto na yung malambot na yung ating karne, ayan. Dudurugin natin yung ating kamatis. Parang talagang mas masarap talaga yung ating sabaw mamaya. Ayan. So, durog na durog na yung ating tomato, mga Chuki, at saka yung ating sili din, durugin din natin para talagang merong asim, anghang talaga yung ating sabaw. Wow! So, yan mga Chuki, kung nagustuhan mo yung aking video mamaya, please don't forget to click subscribe, follow, and share my video. Tikman na natin. Libre lang po yan mga Chuki ang pag-subscribe.
Ang sarap na mga Chuki, grabe. Maglalagay lang ako ng konting asin. Okay? Hindi ko naman na siya pakaalatan kasi hindi rin naman maganda pag masyadong maraming asin. Pwede kayong magsawsaw nung kung trip nyo talaga yung patis mga Chuki, pwede kayong gumamit ng patis. Pero sorry ha, ako hindi ako nagpapatis kasi. So hindi ako maglalagay ng patis, tsaka walang mga cubes cubes. Eh mga Chuki, don't worry, huwag na kayo maglagay ng cubes. Unang-una, masasanay ang dila ninyo ng walang cubes, so bawas ng cholesterol. Okay, tatanggalin ko muna ito mga Chuki yung laman. Ayan, tatanggalin muna natin. Mga Chuki, magbigay tayo ng space para sa ating gulay kasi maliit lang yung ating lutuan. So, hindi naman tayo pwedeng bumili ng malaking lutuan, gawa ng nag-iisa lang tayo kakain. So, pag nagluto ka naman ng marami, eh sino naman kakain nun, di ba? Mahirap naman pag yung paulit-ulit na lang yung kinakain natin. Tama na yung good for 4 meals, 3 meals, ganyan yung niluluto natin. Pero wag na yung sobrang-sobra, okay? So, yan mga Chuki, pakukuluan muna natin yung ating talong at magligpit-ligpit na rin tayo ng ating mga kalat. So, takpan muna natin ng 3 minuto. At mga Chuki, after 3 minutes, ayan na mga Chuki, tingnan na natin yung ating, wow! Ayan mga Chuki, yung ano natin, yung talong natin, okay? Malambot na yan. So, ilalagay na natin yung ating kangkong. So, ang gulay lang natin dito, Chuki, is talong at kangkong. Huwag na kayong maghanap ng sitaw, okra. Pwede kayo maglagay, pero kasi yun yung kinagisnan natin. Eh, mga Chuki, mahal ang ano dito, mahal ang tawag dito, ang sitaw dito sa Middle East. So, yan, pumunta pa ako sa Asian market mga Chuki para makakain tayo ng kangkong mga Chuki. So, ayan. Dito, ang isang tali dito mga Chuki is 25, kano ba? 15 plus 10, 25. So, itong mga Chuki is 50 pesos. Yan, mga Chuki. 50 pesos yung ating kangkong. Ngayon, mga Chuki, takpan muna natin para bumaba yung ating gulay mamaya. Ito na nga, Chuki, nahanap na natin yung ating, <laughs> di ba? O, bumaba na yung ating kangkong, di ba? Akala lang natin, Chuki, madami yung kangkong, pero ano lang yun, konti lang yun. Once na ano na siya, na bumaba na siya, o yan, luto na yung ating talong, di ba? So, ganun lang mga Chuki, tansyahin ninyo yung talong kung kailan siya maluluto. Okay. So, yan yung ating mga kamatis. So, sarap. Sarap mga Chuki. Okay. So, ilalagay na natin yung ating meat kanina sa ibabaw kasi luto na yung ating ano. Lalagyan na natin yung ating karne. Ayan, ang grabe, ang sarap. Ayan. So, hindi mo na kailangan halukayin ube pa yung ating karne kasi nasa ibabaw na siya, Chuki, di ba? O, ganyan. O. Tapos, Chuki, tingnan mo, oh. Tanggal na talaga yung ano, oh, yung laman sa buto niya, di ba? Sobrang lambot na ng ating karne, mga Chuki. So, ayan. Ayan mga Chuki, kung nagustuhan mo yung aking video, please don't forget to click subscribe, like, and share naman dyan. Maglalagay tayo ng sili sa ibabaw para mas masarap talaga yung ating recipe. Okay? So ayan mga Chuki, kakain na tayo na naman. Kung nagustuhan mo yung aking video, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. And don't forget to click like and share and comment down below mga Chuki. Okay? So kain na tayo mga Chuki! Okay mga Chuki, chibugan na. O ayan, tingnan nyo naman Chuki. Wow, ang sarap naman nung ating ribs na yun. Ayan, meron pang talong mga Chuki. Ayan, titikman ko na mga Chuki. Ayan, kain na tayo. Sarap. Isa pa. Diba? Grabeng yummy-yummy ng ating sabaw mga Chuki. So titikman ko yung laman ng ating sinigang. So ito na nga Chuki. Ayan, tinanggal ko muna yung dalawang piraso ng buto. Para mas masarap talaga yung kain mga Chuki. Ayan, tingnan nyo naman. Ang lambot na niya mga Chuki ha. Ayan. Ayan, pasensya na po sa mga naglalaway dyan. Ay, pasensya na po. Mamaya po magluto po kayo. Panoorin niyo muna hanggang sa dulo yung aking video. Ayan. Maraming maraming salamat mga Chuki. Kung sa oras na ito ay nanonood ka pa, please don't forget to click subscribe, follow my page, like and share. So ayan, nanamnam ko talaga yung sarap. Ito naman yung ating talong mga Chuki, tikman ko naman. Grabe, ang sarap. Plus yung soup. Oh, sarap. Isa pa. Isa pa. Oh, di ba? Mga Chuki, natikman nyo naman yan. Tapos tingnan natin yung kangkong. Grabe, ayan, ito yung kangkong. Very healthy talaga mga Chuki yung kangkong, lalo-lalo na sa mga sinigang. Sarap. At saka yung adobong kangkong, masarap din mga Chuki. Ayan. So ito na nga, di ba? Gutom na gutom na nga ako mga Chuki. Ayan, oh. Ayan, kakain pa tayo. Ayan. Oh. Ayan mga Chuki, thank you for watching. Kung nagustuhan mo yung aking video, please don't forget to click subscribe, like, and share mga Chuki dahil ako'y pagpapatuloy ko na yung aking pagkain. Off cam ko na mga Chuki kasi alam kong maraming nagugutom din. So thank you for watching and stay safe. God bless everyone. Don't forget to love, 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 love. Thank you for watching. Bye-bye.